Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala bilang isang madisiplina at masipag na individual. Laging nakatuon ang isipan sa mga dapat gawin, sapagkat para sa Aries, ang kasipagan ang susi sa pag-asenso ng buhay. Hindi ito nagpapadala sa mga balakid, at masikap na nilalampasan ang mga hamon ng trabaho at tahanan. Mahaba ang pasensya, lalo na sa mga sitwasyon na nangangailangan ng mahabang pag-unawa. May katipiran sa paggastos at mas pinipiling ilaan ang ipon para sa pamilya. Masinop sa trabaho at hindi gagawa ng anumang bagay na maaaring magdulot ng problema. Pinapahalagahan ang maayos na ugnayan sa tahanan upang maiwasan ang anumang sigalot. Ang Aries ay isang tunay na ehemplo ng kasipagan at katatagan sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay kilala sa kanyang pagiging matyaga at maparaan. Sa trabaho, inuuna ang paggawa kaysa sa pakikipagkwentuhan. May disiplina at striktong pananalita upang mapanatili ang kaayusan at tapusin ng maayos ang mga gawain. Sa tahanan, masipag itong naghahanda ng masasarap na pagkain para sa pamilya, na nagbibigay ng saya at pagkakaisa. Ayaw nito ng mga chismisan o walang kabuluhang usapan. Hindi ito basta-basta nagpapautang, sapagkat para sa Taurus, mahalaga ang seguridad ng pamilya. Sa kabila ng pagiging tahimik at di masalita, ang Taurus ay palaging nagbibigay ng kasipagan sa bawat aspeto ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang masinop at masayahing individual. Sa tahanan, organisado sa mga gamit at nagbibigay halaga sa masasayang usapan na nagdadala ng positibong enerhiya. Sa trabaho, seryoso ito sa mga gawain at tinitiyak na natatapos ang mga responsibilidad ng maayos. Ayaw nito ng mga usapang walang laman, lalo na ang tungkol sa tuksuhan o kaberdehan.
Mas pinipili nitong magtrabaho kaysa mag-aksaya ng oras sa walang kabuluhang bagay. Ang Gemini ay likas na masikap at may kumpiyansa sa sarili, ngunit maingat sa pagtitiwala sa iba. Pinapahalagahan nito ang kasiyahan ng pamilya at iwas sa utang na loob, na nagpapakita ng pagiging praktikal at independent. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang madisiplina at matiyagang personalidad. Laging nakatuon ang isipan sa mga dapat tapusin upang masiguro ang maayos na daloy ng pamumuhay. Para sa Cancer, ang pamilya ang sentro ng lahat, kaya't palaging nag-iipon para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Sa trabaho, masipag ito at hindi pinapahintulutan ang anumang palusot o pagkukulang. Maingat ito sa mga pangako upang maiwasan ang kahihiyan at laging nananatili sa tamang landas. Ang Cancer ay simbolo ng dedikasyon at pagmamahal sa pamilya, na nagpapakita ng tunay na malasakit at pag-aalaga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay kilala sa kanyang pagiging maaruga at masikap sa buhay pamilya. Ang Leo ay hindi basta-basta nagpapadala sa mga usapang chismis, sapagkat nais nitong mapanatili ang integridad at katahimikan ng tahanan. Sa trabaho, focus ito sa ginagawa at may mataas na pamantayan sa kalidad ng output. Ayaw nito ng madaliang gawain na maaaring magresulta sa pagkakamali. Sa usaping pera, hindi ito nagpapasilaw sa kalokohan o panlalamang sa kapwa. Ang Leo ay mapagkakatiwalaan at may matibay na tiwala sa minamahal. Sa bawat aspeto ng buhay, pinanghahawakan nito ang disiplina, pagmamalasakit, at respeto. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay kilala sa kanyang pagiging maselan at masipag.
Sa trabaho, laging nagbibigay ng buong lakas at atensyon upang makamit ang mataas na kalidad ng gawain. May paninindigan ito sa mga desisyon at hindi basta nagpapadala sa impluwensya ng iba. Tapat sa hanap buhay at laging sumusunod sa mga patakaran, ginagawa nito ang lahat upang maging maayos ang daloy ng trabaho. Hindi ito madaling magselos, sapagkat may tiwala ito sa minamahal at sa sariling kakayahan. Sa tahanan, masinop at organisado ito, laging nagnanais na magdala ng good energy at positibong pagbabago sa paligid. Ang Virgo ay isang simbolo ng dedikasyon, katapatan, at maayos na pamumuhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra ay simbolo ng pagkakabalanse at katwiran, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Madisiplina at masinop, palaging tapat sa kanyang mga sinabi, lalo na sa trabaho. Kilala sila sa pagiging maingat, hindi gagawa ng anumang bagay ng walang masusing plano. Sa pamumuhay, sila ay mahusay humawak ng pera, ayaw ng mga utangan, at laging sinisiguradong walang suliraning papasok. Una sa kanilang isipan ang pagiging masipag upang mabigyan ng masayang buhay ang pamilya. Mas pipiliin nila ang tahimik na araw at mas gustong magtrabaho ng mag-isa, para makaiwas sa anumang abala. Ang Libra ay maingat din sa pakikisalamuha. Iniingatan ang kanyang reputasyon at ginagawang gabay ang prinsipyo sa bawat hakbang sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio ay kilala sa disiplina at pagiging maingat sa bawat gawain, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Mahalagang magawa ang bawat bagay ng maayos upang maabot ang inaasam na asenso sa buhay. Ayaw nila ng chismis at walang kabuluhang usapan, lalo na sa oras ng trabaho. Maingat din sila sa pagsasalita upang makaiwas sa di pagkakaunawaan at galit ng iba. Sa tahanan, maaruga sila sa kalusugan ng pamilya, iniingatang mabuti ang pagkain at budget para maiwasan ang labis na gastusin.
Kilala rin ang Scorpio sa kanilang tiyaga sa mga gawain, ginagawa ang lahat ng may dedikasyon at tapang. Bagamat mahirap silang pakiusapan, laging may tiwala sa minamahal, at hindi naiinggit sa ibang tao, nananatiling matatag at tapat sa kanilang relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius ay may ugaling masipag at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Mas nagiging malinaw ang kanilang isipan kapag sila ay nagtatrabaho ng tahimik. Ang kanilang sipag at tiyaga ay nagbibigay ng positibong enerhiya at nagiging susi sa pag-akit ng swerte. Hindi sila agad nagtitiwala lalo na pagdating sa utang, mas inuuna nilang mapasaya ang pamilya kaysa magpautang ng pera. Sa trabaho, mas pinipili nila ang kapayapaan upang maging produktibo. Maaruga sila sa kanilang mga magulang at palaging handang tumulong sa mga nangangailangan. Ang Sagittarius ay kilala rin sa kanilang pagiging matalino sa mga desisyon, palaging iniisip ang kapakanan ng pamilya bago ang sariling interes. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn ay simbolo ng sipag at tiyaga, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Mas gusto nilang magtrabaho ng walang nakikialam, dahil para sa kanila, ang tahimik na paggawa ay susi sa maayos na resulta. Maiksi ang kanilang pasensya sa mahabang usapan, ngunit maingat sila sa trabaho, tinitiyak na bawat galaw ay wasto at maayos. Maaruga sila sa kanilang pamilya, lalo na pagdating sa pagkain at kalusugan, at ginagawa ang lahat para mapanatili ang magandang kalagayan ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa usaping pera, maingat at matapat sila, ayaw ng mga kalokohan o pandaraya. Kapag sila ay nagsalita o nangako, tiyak na ito'y kanilang gagawin. Ang Capricorn ay hindi takot sa responsibilidad at laging naglalayong maging halimbawa ng katatagan at integridad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius. Ang Aquarius ay kilala sa talino at mahabang pasensya, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Madisiplina sila sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay at ayaw nila ng mga walang kwentang usapan o kabastusan. Lumalayo sila sa negatibong tao at mas pinipiling tapusin ang kanilang mga gawain kaysa mag-aksaya ng oras. Matyaga sila sa pagpaplano at palaging nakatuon sa kanilang mga layunin, lalo na pagdating sa trabaho at pamumuhay. Maingat silang magsalita, alam ang tamang panahon para ipahayag ang opinyon. Ang Aquarius ay may dedikasyon sa trabaho, iniingatan ang kanilang reputasyon at tinitiyak na bawat hakbang ay maayos at makabuluhan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces ay simbolo ng pangarap at tiyaga, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Palaging iniisip ang kapakanan ng pamilya, ginagawa ang lahat upang maibigay ang masaya at maayos na pamumuhay para sa kanilang mahal sa buhay. Mas gusto nila ang tahimik na paggawa, kadalasang nag-iisa upang mas mapabilis ang trabaho at magawa ito ng maayos. Hindi sila naaakit sa mga suhulan at laging maingat sa kanilang kilos upang makaiwas sa problema. Maaruga sila sa kanilang magulang at palaging handang tumulong sa kapatid o kamag-anak. May matalas silang isipan, kaya't epektibo sila sa trabaho at maayos din sa tahanan. Kilala sila sa pagkakaroon ng isang salita, kapag sinabi nila, tiyak na gagawin nila ito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.